Ayan, akit po ng nyog, oh. Spike ang gamit.
Taiwan.
Ah.
Wala, ayaw ng buko.
Kahit pa ma-spike, mahirap din yung pagkapit-kapit lang ganun. Ah, hindi ko rin kaya akitin.
Ano, umakyat si kuya, oh.
Ayaw yun. Kahit pa sabihin ma-spike,
Spike ang gamit.
mahirap na ano. Kung titingnan, parang alwan lang ay. Pero hindi rin yung gano'ng kadali. <laughs>
Ano yun? May pa ako sa bahay.
Oo, may ano, may may
May spike ko yun.
May spike yan.
spike.
Tapos naka-belt.
Pero kahit pa may spike, ah, na, yung paghawak-hawak na gano'n. Para may malagkit ang kamay ay hindi na kulagpos ay.
Galing ano.
Ah, sana yan ay siyempre. Ano?
Ako umakyat din pero hindi kaya.
Nga ako, hindi ko kaya yan. Ah, hindi man ako makakain ng buko pagka ako.
Yun, oh, yun. Bumabundok.
Ba, hindi palo lahat?
Yun, ang galing.
Boy, hindi lahat na rin.
Ganun lang. Ang galing maghugos ay.
Yan, hindi lahat.
Ang galing magbalusok ano.
Hmm.
Doon talaga doon.
Siya na nakontrol din sa ano, mabigat din yun. Mabigat yun.
Mabigat.
O kaya kahit medyo makapal, are.
Oo, ay, siya nagkocontrol sa taas ay.
Makapal na ba, are? Niyog na. Niyog na?
Ah, si kuya. Kaya ano ni kuya, may na, natuturo kung alin ang pwede. Yung isang buwig, ang laking buwig.
Oh.
Ba, tatlong buwig pa nga yan.
Yan, oo, oh, yun.
Oo, yun, no. Gayon lang ang ayaw.
Bumuhulos, oh.
Ganun lang kasimple kung dito parang alwan. Pero hindi naman.
Tatlong buwig ko yan.
Are, isang are, yan. Pwede na rin isang are. Sarap na are.
Pagkulangan.
Pag kulangan niya, malakanin, ano.
Hmm.
Yan, tinatawag na spike. Pag akyat ng buko.
Ilay, ilay ko.
Pag, tay, ikaw, marunong ka na rin, tay.
Tuyo.
Maru marunong ka ba umakyat din? Ha? Nagte-training ka ba?
Ah.
Ha? Ano, kahit kami nagbubuko, yun, oh, galing.
Lang yun, ganun lang.
Ganun kasimple, ganun lang kasimple lang, oh. Mababa na, oh. Kaya kanila trabaho nila pagkukuha ng buko, spike ang gamit. Oh. Ano. Galing. Subukan mo rin, Ariel. Ariel, subukan mo rin umakyat. Galing, oh. Ano. Ano. Kuha sila buko.
Malauho.
Parang ngayon.
Saan na kumain?
Baka pinagsama-sama namin. Ha?
Malauhog, kuya. Ano?
Sabi siya,
Ano ba re?
Nagbubuko na sila, ayun oh.
Sabaw lang yun.